Bakit ko pinili ang Islam, isang tunay na kwento? Naitanong mo na ba ang iyong paniniwala na kinalakhan mo? Naghahanap ka na ba ng mga sagot na lampas sa itinuro sa iyo? Ito ang tunay na kwento ni Thomas, isang lalaking ipinanganak sa isang masugid na pamilyang Katoliko, na nagsimula sa isang paglalakbay na lubusang nagbago ng kanyang buhay. Mula sa murang edad, lumaki si Thomas sa pananampalatayang Katoliko. Ang kanyang ama, isang debotong mangangaral, ay umaasang susunod siya sa kanyang yapak. Nang siya ay nasa kolehiyo na, kayang-kaya niyang makipagtalakayan tungkol sa mga pagkakaiba ng teolohiya sa pagitan ng Katolisismo at Protestantismo. Ngunit isang tanong ang bumagabag sa kanya, paano maaaring umiiral ang Diyos bilang tatlong magkaibang persona, ngunit isa lamang? Humingi siya ng sagot sa kanyang ama, ngunit ang tanging tugon ay, ang pananampalataya ay lampas sa katuwiran. Nagtanong siya sa isang propesor, ngunit nag-alinlangan itong pag-usapan ito sa publiko dahil sa takot sa maaaring maging epekto. Ang sagot ay palaging pareho, maniwala ka na lang. Ngunit hindi niya magawang patahimikin ang kanyang isipan. Buong determinasyong hanapin ang kaliwanagan, pinalawak ni Thomas ang kanyang paghahanap. Nagbasa siya ng mga aklat tungkol sa Islam at namangha sa pagiging simple ng paniniwala sa iisang Diyos, walang katambal, walang pagkakasalungatan. Nakilala niya ang isang iskolar ng Islam at nagtanong, anong patunay ang mayroon ka na si Muhammad ay tunay na propeta? Ngumiti ang iskolar at sumagot, tingnan natin ang iyong sariling Biblia. Ipinakita ng iskolar kay Thomas ang mga talata sa Biblia, mga propesya na nagsasaad ng pagdating ng isang propeta na katulad ni Moises, isang tagapagbigay ng batas, na magmumula sa mga kapatid ng mga Israelita. Hindi tulad ni Jesus na sumunod sa batas ni Moises, nagdala si Muhammad ng bagong batas mula sa Diyos. Ang mga paliwanag ay may lohikal na kabuluhan sa paraang hindi pa niya naranasan noon. Higit pa sa teolohiya, namangha si Thomas sa pagkakaisa at pagkakapantay-pantay sa Islam. Walang sistema ng kasta, walang paghahati batay sa lahi, tanging isang pandaigdigang kapatiran na sumasamba sa isang Diyos. Ang pagkakaiba nito sa sekta-sektang nakita niya sa Kristyanismo at Hinduismo ay hindi maikakaila. Matapos ang mga taon ng paghahanap, napagpasyahan ni Thomas ang kanyang landas. Ang Islam ay hindi lamang isang relihiyon, ito ang kasagutan sa matagal niyang mga tanong. Tinanggap niya ang Islam ng may paninindigan, natagpuan ang kapayapaan sa kaliwanagan at katotohanan nito. Ang paglalakbay ni Thomas ay isang paalala, ang katotohanan ay malinaw mula sa kasinungalingan para sa mga tunay na naghahanap nito ng bukas ang puso. Handa ka na bang hanapin ang katotohanan?